Ito yung ating sarsyado. Lagay natin dito sa, kukuha natin, kuha tayong isang piraso. Yung isa kay Bunso, guys, ditong sili. At ito. Sabawan natin. Hi guys! Kain tayo! Ang ulam ko ngayon ay nagluto ako guys ng tilapia. Paksiw na tilapia at meron kami ditong sarsyadong tilapia. Ayan. Gusto ko kasi guys kumain ng paksiw at gusto ko rin kumain ng sarsyado. Kaya sabi ko dalawang luto gagawin ko. Ayan. Andito guys. O yan. Ito yung ating sarsyado. Lagay natin dito sa gilid ko. Hindi kasi kasya yung plato. Ayan, kukuha natin, kuha tayong isang piraso. Yung isa kay Bunso, guys. Oh. Kaso baka hindi makita. Kuha tayong itlog. Ayan, guys. Sarap. Ayusin muna natin. Saglit. Bago tayo guys magsimula, mag-pray muna tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Thanks God sa blessing. Kain tayo guys. Yan, ang kanin ko ay dito. Red rice na naman tayo. Meron ako ditong sili. At mag-unang subo na tayo. Dito muna tayo unang subo sa itlog. Ang unang subo po ay para sa inyo. Kain po. Sarap. At ito. Sabawan natin. Gusto ko kasi ng paksiw, guys. Gusto ko na maasim. Yung pamilya ko gusto ko naman ng sarsyado. Mahina sila sa paksiw na isda. Kaya ang niluto ko guys sa paksiw, isang piraso lang. Sa akin lang. Sarap. Gusto ko sana may ampalaya. Kaso walang ampalaya sa tindahan.
Sarap. Ang sili maanghang-anghang. Sarap. <clears throat> Sarap talaga ng tilapia. <clears throat> Makulimlim na naman, guys. Uulan na naman sigurado. Paghahapon na ulan. Ingat lang sa tilapia. Maano, matinik. Baliktarin na natin. Sarap, pareho. Maski anong luto sa tilapia, guys, masarap. Pero yung anak ko, gusto lang sa, yung panganay ko gusto lang na, ano, prito lang, na luto. Ayaw niya ng gata, ayaw niya ng paksiw. Yung bunso ko naman, kung anong gusto ko, yun din ang gusto niya. Pero kabaliktaran naman sa panganay ko, yung panganay ko mahilig sa sabaw. Pag kumakain kami, ayaw niya ng mga gaya ng isda, gaya niya sinasabawan. Pero gusto niya prito. Ang sabaw naman, hinahanap niya kasi sinasabaw niya sa kanin. Kaya dito, pag ako nagluluto, minsan dala-dalawang klase. Meron sabaw, meron din prito kasi yung prito sa kanila. Pero yung sabaw, pang sabaw lang nila. Yung bunso ko naman, gusto niya kung ng ano, gaya ng paksiw, ganitong paksiw. Gusto niya ng paksiw na luto, pero ayaw niya ng sabaw. <laughs> Ayaw niya sinasabawan yung kanin niya. Gusto niya, tuyo yung kanin niya. Yung panganay ko naman, gusto niya basa yung kanin niya. <laughs> Baliktad yung dalawa. Sa hindi po nakakaalam, dalawa lang po anak ko.
Babae, lalaki. Ang panganay ko 19 years old. At yung bunso ko yung nakikita nyo lagi. 10 years old na po yun. Grade 5. Sarap. Balik na natin. Kunti ang kanin. Magpapak na naman lang ako, guys. Papakin ko na lang to. Wala na akong kanin. Kasi ang sinasaing ko talaga, guys, isang cup lang na red rice. Pasensya na kayo, nabitin na naman kayo sa kanin. Nabawi naman ko, guys, sa ulam. <laughs> Sa ulam ako nakain na marami. Basta isda sa gulay. Pero pag mga karne, hindi.
Wala na natin.
Mahaba na yung video natin. Magtubig na tayo. Hi guys, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa walang sawang panonood at kita-kits po ulit tayo sa nating simple mukbang. Bye-bye!